Misteryo sa Wilderness Farm, Day 14 of Winter, Year 3. Ang current funds ay 3,994,513 gold at ang total earnings ay 17,330,147 gold. So, iinom tayo ng green tea at kakain tayo ng crab cakes. Sunday ngayon. Mukhang may birthday ah. Merong wine na nandoon. Silipin natin kung sino may birthday. Ang may birthday ay si Harvey. At ano ang ano. So, kagabi nilagay ko na sa 17 winter. Pupunta tayo sa Ginger Island para alam natin kailan natin kukunin yung mga aanihin. Ang weather report tomorrow, it's going to be a beautiful sunny day. Sa Ginger Island naman, tama, Fern Island region kasi, clear and sunny all day. Ang ating kapalaran ay feel neutral. The day is in our hands. Yung Queen of Sauce, hindi na natin kailangan kasi na perfect na natin yung ano natin eh. Ngayon, touch natin to. Greater chance to find Judes. Okay. Ito namang. So, binigyan niya tayo ng blessings of speed. Plus 5 ang ating speed. Kunin natin to at ito. Tapos, tunawin natin ang iridium bar. Kunin natin itong mga alahas. Pati na rin itong mga dried strawberries para may maibebenta tayo. At gapasin natin lahat ng mga ano na maaani dito sa ating ano ba to? South side of our house. Ayan. Tapos, yan ang ilagay natin para maano na siya, ma-dry. I-dry natin tong mga grape. At ito, at tong mga strawberry. Meron pa ba? Ito pa. Itong strawberry pa. Meron pa yata rito eh. Silipin natin. Oh, meron. Itong mga gold, ano na natin yan. Ibenta natin. Benta natin yung gold. Yan.
Balik natin yung hindi natin ibebenta. Ano pa? Ah, pati yung libro, lagay natin. Kasi kay Marcelo yan eh. Lagay natin tong strawberry na gold, dried strawberries. At ano pa ba? Grape na gold. Tapos yung mga minerals, lagay natin dito. At yung mga alahas dito. So magpapabukas tayo kay ano, nang punta rin tayo sa kabila sa ano. Pupunta tayo ngayon sa pangalan nito, doon sa desert, sa desert. Tapos bibili tayo ng maraming binhi para pagbalik natin sa yung ano ba yung bibilin natin, mga star fruit. Yun yung bibilin natin. Balik natin yung mga hindi na kailangan, lagay natin dyan. At ang kailangan na lang ay mga goat cheese. Ito rin, mag ano tayo ng tatlong truffle. Itong mga goat cheese. Yan. I-process natin yung truffle, tas itong mga goat cheese, pasok natin dito. Dapat din pala malaman natin, kulang na yata yung ano, pagkain na ng mga, anong pangalan nito? Silipin natin. Wala naman. Okay naman siya dun. Benta natin tong duck eggs. Duck mayonnaise pala. Duck mayonnaise. Pasok naman natin dito yung mga beans at ibenta natin tong green bean. Ngayon, meron ako nakita ng ano eh. Saan ka ba nailagay yun? Baka dito. Yung ano, may nakita akong yun, 62. Free coffee. Tomorrow pala yung ano, merchant fleet. Darating bukas. Lagyan natin ng tubig. Hello, Snowy. How are you? <clears throat> Kunin din natin yung mga hooks din dito. Yan. Actually, pagka ano, may time, aayusin ko pa to eh. Kasi meron na tayong gold na panggapas. Maski malalayo, maano niya, makukuha niya. Hey, what's that? Diba? Tapos, meron pa akong gagawin. Ah, ito ilalagay ko pala. Ngayon, yan. Anuhin natin sila.
Let's greet them all. Ayan. Tapos, pasok natin. Then, ito naman mga bait. Pasok natin dyan. At ayan, umuwi na tayo. Iwan natin lahat yung hoops dito. Yan, yung hoops. Tapos, yung mga forage. At itong ano, clay. Meron pa eh, yung mga gatas. Lagay natin lahat ng gatas dito. Yan. Eh, ibenta na natin tong mga ano, iridium. Iridium. Benta natin. Ngayon, may dala pa tayong milk. Pumunta tayo kay ano, yung kay birthday boy. <laughs> Saan na siya? Let's go to Dr. Harvey. Bigyan natin siya ng birthday gift. Ayun si Dr. Harvey. Kausapin natin. I hate to say this, but I do make a lot more money during flu season. I guess if people stop getting sick, I'd be out of business. Don't get the wrong idea. I want people to be healthy, really. Ngayon, ito yung ating gift sa kanya. Gusto niya ng wine. Happy birthday! Thank you very much. I didn't expect anyone to know it was my birthday today. Eh, di ba? Tayo lang ang nakakaalam nun. Wala nang iba. Ngayon to. What's that? Kunin natin to. Nandito na rin lang tayo. Pupunta tayo kay Clint. Wow! Meron tayong ano, ticket. Tingnan natin. Ano ba yung price namin? What's our price? Our price is, <laughs> wow, gold. Ano, iridium bars. Saya naman. Meron kaming iridium bar. Puntahan natin si Clint. Pabuksan natin yung mga dala-dala natin. Oops! Inom tayo. <clears throat> Sana isa sa mga dala natin ay yung kailangan ni Gunter. Please open. Dumami pa lalo yung bubuksan niya. Para meron na tayong mystery t-shirt. Ngayon, itong gold coconut. Mango. Hey, what's that? Fossilized. It's a perfect specimen. Parang alam ko na. Uy, nakakuha tayo ng ano, golden helmet. <laughs> Ito.
Lemon stone at fairy stone. Kaso nabigay na natin yung kay ano eh. Nakapagbigay na tayo ng ganyan. Dwarf. Malachite. Tingnan nga natin. Oo, nakapagbigay na tayo ng ganyan. So, uwi muna tayo. Kailangan tayo umuwi. Bigyan natin siya ng gatas. Para friends tayo lahat. Friends forever. <laughs> Hello, Clint. Thanks. I don't know if people realize this or care, but I do take a lot of pride in my work. <laughs> I mean, when I was a boy, I didn't really dream of becoming a blacksmith, but that's what I am, and I want to be the best blacksmith I can be. Okay. So, uwi na kami. <laughs> Tapos, ibenta natin tong dala-dala natin yan. Ano pa? Iba syempre hindi natin ibebenta kasi baka kakailanganin ng sometime, somewhere. <laughs> Sometime, somewhere. Ito. And then, dito naman yung mga minerals. Tapos, lagay natin dito yung hindi natin kailangan yan, warp totem. Meron na naman tayo makukuha dito. Oh. So, lagay natin tong mga... Ay, actually nga pala, may nagtitinda dun sa woods. Puntahan din natin ano ba yung binibenta dun. Kasi yung mga binibenta dun, hindi na mabibenta sa iba pang ano. Lagay natin yan dyan. Dito naman itong mga gatas. At ito naman, cheese dyan. Yung mga cheese. Kunin natin yung to. Taking up space kasi ang dami niya. Ang daming slots na ano. Pero ano naman siya. Puntahan niya paunti-unti, di ba? Ayan. So, ito tayo dito at ibenta natin tong duck mayonnaise. Tsaka tong void mayonnaise. Ngayon, iwan natin to rito. Ito to. Yung pressure nozzle. Ngayon, yung mga damit, lagay natin dito. Yung golden helmet, tsaka mastery shirt. Kung naalala nyo, kahapon, pumunta tayo doon sa parrot. Sabi ng parrot, yung, ano yan? Tulungan daw natin yung, tignan natin ulit.
You know, Stardew Valley might be my new home, but the island will always be my home. True, true. <laughs> So ngayon, kausapin natin yung parrot habang hindi nakaharang <laughs> si Leo. Minsan kasi hinaharangan niya yung parrot eh. So kausapin natin. Help man in tent. Yan yung sabi eh. Diba? Ulitin natin. Ayan. Help man in the tent. Tapos, meron tayong nakuha na fossilized skull. Ito yung fossilized skull. So, ngayon, baka ito yung sinasabi niyang help man in the tent. So, punta tayo doon sa kay Professor. Bago ang lahat, gagapasin ko na lahat yung pwedeng gapasin dito. Sayang. <laughs> Andito ka na rin lang eh. Kunin mo na yung mga yan. Okay, wala na tayong nakuha. So, punta tayo sa volcano. Kasi meron nga pala doon mga box. Baka may kailangan tayo. Uy, ang dami natin makukuha oh. Tsaka mga moss. Kasi gusto ko pang gumawa nung ano ng diwata eh. Yung sa diwata. Ito kunin natin. Ito pala yung mango oh. Tsaka to, itong mga to. Hindi yan kailangan dyan. Dito yata, meron dito ito. Lagay natin yan dyan. Ito kunin natin. Okay. So, itong fossilize, punta tayo dito kay Professor, di ba? Kasi ano, nagkokolekta siya ng mga skeleton. So, most likely, ito yung hinahanap niya. Okay. Donate to museum. O, ito na nga. Yan na yung last na ano, na kailangan. Ngayon, bibigyan niya tayo ng golden coconut. A golden <laughs> walnut, yun yung sabi. I think generations have come and gone while this little bone lay hidden beneath the soil. Now it's mine. O, di ba lahat to? Lahat nung mga ano, skeleton, merong, ewan ko ano to, tas bat, tas yung palaka, tas merong snake. Okay, and would you look at that? With this donation, we've got another full set piece completed. I got a little something waiting for you behind the counter when you're ready for it. Okay, I'm ready for it.
Skip na natin. Ah, hindi. Sige, wag na natin skip. Baka may sasabihin siya. Wow! Look how far we've come. Yes, the collection looks fantastic and it's all thanks to you, Marshmallow. You're welcome, Professor Snail. <laughs> Here, as a way of saying thanks, I want to teach you something. Oh, may ituturo siya. Tinuro niya sa atin how to craft the ostrich incubator. So, makakagawa na tayo nun. This device will allow you to raise ostriches back home. Just place the incubator in a barn. Place an ostrich egg inside and wait. Meron tayong ostrich egg. Getting your hands on an ostrich egg is a different story though. I'll leave that up to you. Meron na tayo nun. Well, now the real work begins. We'll be studying these bones for years to come. Farewell, Marshmallow. So, meron tayong prize. Collect the rewards. Ayun! 6 siya, oh. Ang laki. 6 at saka merong banana sapling. So, kunin natin yan. So, 9. Meron tayong 9 na ano. Ano ba yun dati? Kulang tayo. 13 dati plus 9. Tama ba? 1. Kulang pa rin. Marami pa rin yatang kulang. Pero at least, ano, pwede natin silipin sa, ano. Uy, ang dami na naman makukuha dito, oh. Kunin natin, di ba? Although sabi ko sa ano pa tayo babalik dito sa Ginger Island. Hey, bakit ayaw? Ayaw makuha. Ayun. Ayan, tingnan natin. Tapos papalitan natin tong mga bones ng... Hindi na nga tayo nakapasok dito. Kamusta na dito? Kaya ano na nangyari dito? Hindi na natin makuha. Dahil meron na tayong... Ano pa bang pwedeng i-minus, i-alisin dito? Ayun, ostrich egg, oh. Kunin natin. Tsaka tong damit. Tapos palitan natin. Ngayon, dahil dalhin natin yung ostrich egg, huwag tayong pupunta dun sa kusina dahil baka maprito yan. <laughs> Baka maprito yung ostrich egg. Di sayang, di ba? Yan. So, ngayon, dalhin natin dito yung ano. Itanim natin itong mga puno. Yan.
Saan natin tatanim? Ito natin tanim sa... Yung tabi-tabi siya, malapit dito sa may ano. Dito ba pwede magtanim ng ayaw eh. Malapit daw. It's malapit. Alisin natin syempre para mga fruit trees yun nandito. Ayan. Tapos, dito naman yung ano, masyado daw malapit. Alisin natin ulit. Tapos, lagay natin dito yan. Saan na to? Bakit ayaw? Baka dito. Ah, ito na lang alisin natin. Yan. O, di ba puro banana? Ngayon, uwi na tayo. 7 na, oh. It's 7. Pasok natin dito yung ano, mga damit. Ay, isa lang pala yung damit. Tapos, itago muna natin dito yung ostrich egg. Yan. Wala, nadala pa natin yan. Di natin dapat dalhin. Yan, lagay natin dito itong mga to. At itong, ayan. Ngayon, ibenta natin tong, yan. Hindi pa yata tayo nakabenta niyan eh. Tapos yung forage, lagay natin dito yung forage. Tapos dito naman yung fiddle something. Ngayon, pupunta tayo doon sa kabila. Tago na lang natin yung hindi natin kailangan dyan. Punta tayo sa... Papapalitan pala natin to. Asa na yun? 34. Yan. So, punta tayo. Hawakan natin to. Kasi, let's go! Ayan. Yan. Ang dami ditong ano, oh. Palitan natin. Papalitan natin yung staircase. Ayan. So, meron tayong 34. Tapos, hindi pa rin nag-aano to. Yung special tree na inano natin. Pero, pwede natin tong tibagin. Tapos, mag-plant ulit tayo. Plant tayo ng maraming mahogany tree.
Okay, meron tayong 5. 5 mahogany tree. Ah, ano pala? 5 tree fertilizer. So, lagay natin muna dito yan. Yan. I-fertilize natin yung mga tinatanim natin na mahogany tree. Yan. Paparamihin natin yung mahogany tree. Tapos kumuha tayo ng marami. Anuhin natin, tibagin natin itong mga puno. Yan. Kailangan din pala natin ng moss. Sus, kailangan na naman niyang uminom ng ano? Tsaa. Asa na yun? Inumin natin tong tsaa. Ay, bibili pala tayo kay ano. Teka, baka magsara siya eh. Kasi hanggang 11 lang yon. Bili tayo kay dito. Kay Sandy. Nito oh. Bumili tayo na maraming ganito. So, 99 yung binili natin. Tapos, wala na. Gusto kong bumili nga rin na ito. Pero may mannequin pa ako dun sa bahay. Ano ba meron dito? Bigyan natin si Sandy na bulaklak. Hello, Sandy. Wow, nothing says springs like a Stardew Valley daffodil. Tapos, pagkukuhain natin tong mga dapat kunin dito. What's this? Uy, what's that? Merong ano, oh, moss. Ito pa. Medyo kung ano sila dito. Parang ang gulo nila dito. Tsaka ayun pa. And then, wala na tayong kung ano yung dito. Alam ko na, magtanim tayo. Siyempre, di ba? Anong itatanim natin? Magtanim tayo ng maple. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan.
Ayan. So, nagtatanim tayo ng mga maple. Wala na. Pwede na yon. And then, uwi na tayo. Let's go home. Sa ibang araw na lang tayo mag-adventure sa ano pa ba ang kailangan natin. Kulang na lang pala yung ano natin, no? Tapos, dito yung yan. Ilagay naman natin dito. Ah, dito pala sa kabila. Itong staircase. Ah, gagawa pala tayo ng para sa ano. Yung tinuro sa atin ni Professor. Meron tinuro si Professor. Yung, ito. Kaso kailangan pala ng cinder shard yun. Tsaka 50 bone fragment. So, tomorrow, yun ang atupagin natin. Pupunta tayo dun sa island para ano, kumuha ng whatever. Yan. So, kunin natin lahat to. Tinda natin. Maaga tayo makakatulog ngayon. Oops, puno na. Puno na ang salok. Dito. Lagay na lang natin dito. Meron pa tayo yatang hindi nagawa na, asa na ba yun? Ito. Yung desert totem. Isang coconut lang ang kailangan. Hindi pa tayo nakagawa niyan. So, lagay lang natin dito yung isang coconut. Next time, gawa tayo niyan. Tapos balik natin dito yung goat cheese. At ano pa. Tapos gawa ulit tayo ng truffle. Itong lagay natin itong mga goat milk sa paggawaan ng cheese. Yan. Lagay natin yan dyan. Makakailanganin eh. Oh, inabot din tayo ng one ano. Ay, ang dami na oh. Ang dami na nating coconut.
Saan ba ito nilalagay yung mayonnaise? Baka nandito. Wala eh, wala. Ay, may mayonnaise dun. Okay, let's go to sleep. 1:30 na, inabot din tayo ng 1:30. Go to sleep for the night, yes. So, for day 14 of winter, year 3, kumita tayo ng 38,705 gold.